Showbiz columnist na si Cristy Fermin nakapagpiyansa na matapos isyuhan ng warrant of arrest laban na sa kasong libel. Myra Jane Nasayao sa balita.
Nagpiyansa na ang showbiz columnist na si Cristy Fermin matapos itong isyuhan ng warrant of arrest para sa kasong libel. Sa kanyang programa, sinabi mismo ni Fermin na recalled na ang naturang warrant dahil nakapagpiyansa na sila ng mga co-host at kapwa nito akusado na sina Romel Villamor at Wendell Alvarez. Ayon pa sa columnist, hindi na bago para sa kanya ang mga ganitong usapin, ngunit sa pagkakataong ito ay nabigla umano sila dahil wala silang natanggap na resolusyon mula sa korteng nag-issue nito noong July 21. July 30 na raw nang matanggap nila ito at tila naunahan pa sila ng ilang pahayagan at social media na malaman na meron pala silang kinahaharap na warrant. Gayunpaman, naiintindihan pa rin daw ni Fermin na baka hindi agad ito nakarating sa kanila dahil sa mga saradong opisina at suspendidong trabaho matapos manalasa ang ilang bagyo sa bansa nitong mga nakaraang araw. May 2024 nang magsampa ng kasong libel ang aktres na si Bea Alonzo laban kay Fermin at sa mga co-host nito sa kanyang programa dahil umano sa mga malisyosong paratang at nakakasirang impormasyong binitawan ng mga ito tungkol sa kanya. At yan ang aking showbiz chika ngayong Biyernes ng umaga. Ako si Myra Jane Nasayao, TatakRMN.